Na ang teen housemates sa kanilang lucky task na sumubok sa kanilang katatagan at paninindigan. At pagkatapos ng lahat ng pinagdaanan, nagdiwang ang housemates dahil sa matagumpay na 6 lucky task.
Congratulations, housemates! Kayo ay nagwagi sa inyong lucky task at maipapasa ninyo ang swerte sa isang aspiring regular housemate.
Ngayong hapon, isa na namang selebrasyon ng ating matutunghayan sa loob ng bahay dahil sa pagdiriwang ng kaarawan ni Yong.
Maligayang kaarawan sa'yo, Yong.
Thank you po, kuya.
Tutukan ng mga nakakatawang eksena sa paghahanda ng mga housemates para surpresahin siya.
Na. Na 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 na. Na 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 na.
Dito lang yan sa PBB Lucky Season 7, mga kwento ng Teen Housemates. Sa pagsisimula ng bagong araw, muling ginising ang housemates. Maya-maya si Marco.
Birthday, Yong! 17 ka na!
Ang ibang housemates naalala rin ang espesyal na araw ni Yong.
Birthday, Yong! Happy birthday to you. Happy birthday!
General cleaning.
Samantala, pinatawag naman ni Kuya si Maymay at Edward.
Kumusta ang araw niyo?
I like so far.
So far.
Happy birthday, Yong.
Birthday po ni Yong, Kuya.
Ano yun, Maymay?
Birthday po ni Yong.
Paano niyo nalaman? May kalendaryo kayo dyan, no?
Hindi po, Kuya.
No, mental.
Mentally.
Mm.
Ay, mentally, yeah.
Ano yan?
<laughs> Disorder.
Ano ba?
Disorder is when there's something wrong <laughs> with your brain.
I mentally order. I counting.
We keep track of the days.
Yeah.
Mentally disordered. Ano bang naisip niyo?
Celebration, Kuya, like eating, basketball.
Basketball, Kuya, basketball.
Something surprise, Kuya.
Surprise.
Mapagbibigyan ko naman kayo.
Yeah.
Eh, gaano niyo ba kakilala si Yong? Ang mga favorite expression niya, ano?
He always like that. Grabe boy!
Grabe.
Grabe boy!
Napatay na.
Napapay na!
<laughs> Napatay na.
Ito po si yung Kuya magla.
<laughs> Kuya always, he walks like this. Right.
<laughs>
Edward!
Bago ko ipagkaloob yung salo-salo, ay bibigyan ko muna kayo ng isang hamon. Dahil sinasabi nyo, kilala nyo na si Yong, magaling kayong manggaya. Kayo, for today, ay magiging Yong. Ito lang ang maaaring gawin ninyo. Gamit ang na, grabe bay,
Patay na!
patay na, yan lang ang maaari niyong sabihin.
Oh my.
Hanggat sa itatakda ko.
It's okay, kuya.
At hindi lang kayong dalawa. Ang lahat ng housemates ay gagawin ito.
Pagkatapos kausapin si Kuya, dumiretso sina Maymay at Edward sa ibang housemates.
Guys, may pastan. Okay, so what is it?
Alright, so what are the three things that Yong said?
Tagalog lang!
Ano sinasabi ni Yong?
Yong.
Yeah? Grabe bay. No!
And patay na!
Alright, our task is until when Yong comes out of the confession room, starting then, we have to communicate using only these three.
Just like that. Three. And kung paano maglakad si Yong.
And you know how he walks?
Pero dapat hindi mahalata ni Yong.
He can't know.
To everyone. Kasi kung magawa natin yun, we have a celebration.
Everyone. And if we do this until Kuya says stop, we start when Yong comes out of the confession room.
I do this for you!
Si Yong naman ang kinausap ni Kuya.
Maligayang kaarawan sa'yo, Yong.
Ay, thank you po, kuya.
Kamusta?
Ay po, kuya. Saya ko po, kuya.
Eh, matanong nga kita.
Ay po, kuya.
Sa labas ba ng aking bahay, paano mo ginugunita ang kaarawan mo?
Po ako nag-celebrate yung kaarawan ko po, hindi ko po. Ang celebrate lang pera.
Dahil lang doon.
Okay, pag may pera na, siguro may celebrate ko. Bihon. Ayun, yung mga pastil po, kuya, ganun.
May cake din?
Ah, wala mong cake, kuya. Hindi ko, cake.
Never pa?
Eh, kuya, wala akong cake. Sa ano lang, cake. Nanay ko. Inipon na po yung pera para sa nanay ko bili ng cake, kuya.
Anong pakiramdam nun na hindi mo pa nararanasan na magkaroon ng birthday cake?
Ayun po.